Mahal po natin yan.
Kayo eh.
Alam mo ba, meron akong chika, alam mo ba yung bodega ni Jenny, parang Araneta.
Uy pa.
Oh my gosh.
Alam mo nung pumasok kami, naligaw kami. Sobrang laki.
Wow. Tsaka ginijip ka.
Ay!
Pero tignan mo, sobrang humble. Sobrang humble niyan. Kahit sa personal, ang humble.
Ang humble mo daw, te Jenny. Alam mo yung humble.
Sobrang humble.
Humble ka daw, te.
Hindi.
Humble girl.
Di ba, Jenny, sobrang bait ka, personal, humble?
Oh, humble.
Oh.
Oh. Hindi alam.
Alam mo yung humble, ate. Ate, huwag kang magsabi ng humble. Hindi niya naintindihan. Ano yung humble, te?
Ano ka, di ba, mababa?
<laughs>
Di ba, Jenny, kapag yung tao mataas, ikaw
Hindi.
<laughs>
mababa?
Hindi siya mababa, eh, hindi siya mababa pag umiyak yan, te.
Baka mamaya sasabihin mo, ano
Ate Jenny, yung humble is parang kahit na mataas ka na, you still ma ano ka pa rin, mababa ka pa rin. Parang gusto mo maintindihin, mapagmahal ka pa
Oo, parang mababa ka pa rin.
Yeah.
rin. Ayun na lang, huwag
Oo.
Oo.
na sabihin mababa, baka iba yung interpretation.
Ah, gusto mo i-translate ni ano? Be, translate mo sa ano, sa Chinese, dalian mo, Perlas, go.
Ate, Perla, si
Para maintindihan.
Lang isa gang
bawal, bawal. Bawal.
Kai.
<laughs>
Kai.
Ate, wag niyo ilagay sa peligro si ano.
Oo nga.
Naintindihan?
<laughs> Si Perlas.
<laughs> Nilalagyan niyo ako sa peligro.
Wag niyo na.
Ah, sorry, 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 sorry. Okay, okay.
Wosho, Daniel. O, ala, Wosho, Daniel.
Oh.
Like this, Jenny. Di ba, ano, may masamang tao, ikaw mabait?
Oo.
Ganyan.
Mapagpakumbaba.
Sabi ko sa kanila, mabait ka.
Mapagpakumbaba.
May masama tao, ikaw mabait.
Te, mapagpakumbaba ang humble. Mapagpakumbaba ka, Ate Jenny.
Jenny, nakikinig ka?
Ah. Ah.
Wala, ayaw niya na.
Oh, kunyari, may mataas na tao, ikaw mababa lang.
Wala na.
Kahit may pera, mababa.
Ah. Wala ko pera. Paano mataas? Oo nga!
Mababa nga sabi
Sumobra na sa
Wala naman ako pera.
ko eh.
pagka-humble yan, Jenny.
Paano mataas?
Hindi, te, ang sinasabi namin, kahit na may pera ka, kahit na mayroon kang pera, huwag mo sabihin wala.
Wala nga. <laughs> Wala!
Meron ka.
Wala nga talaga.
Kahit it, kahit mataas ka na, alam mo pa rin magmahal, magpakumbaba.
Laro ka dyan, Perlas, puta ka. Ano ginagawa mo?
Oh, ka- kasi nababa pa lang ako.
Diyos ko, salamat. Hindi ka, ate, hindi
Diba?
Ay, ako wag niyo akong hinahamon sa pakilikili na yan.
ka mayabang. Ayun na lang yun, te, hindi ka mayabang. Ayun na.
Alam mo yung mayabang.
Alam ko, wala akong pera, te!
Hindi ka daw mayabang.
Hindi ka mayabang.
Kung mapagmahal ka.
Di ba merong mayabang ganyan?
Hindi ako mayabang, hindi din ako mayabang.
Pera.
Diyos ko.
Tapos tatanungin niyo ako kung okay lang ako nung nakila Jenny ako.
Ano hindi?
Ganyan ako. Nag-translate ako ba?
Hindi ako mayabang, hindi din ako mayabang.
Eh, o sige, hindi ka mayaman, hindi ka mayabang. Simpleng tao ka lang, Ate Jenny.
Oh.
Mapagmahal kang tao.
Oo, simpleng tao ka lang. Nagbebenta
Ah,
At ikaw
ng
ayan. Simple
lang ang
tissue.
ka lang.
aming minamahal.
Tama, tama, tama na yan. Tama ka yan.
Amen.
Mm.
Ganon.
Di ba?
Yan.
Hindi.